May asawa na siya, may anak, may lahat-lahat na. Pero bakit tuwing umuulan, naririnig niya pa rin ang boses niya? Bakit tuwing nakikita niya ang paborito niyang bulaklak, parang bumabalik ang mga araw na akala niya ay tapos na? Ito ang kwento ng C E O na mayaman sa pera pero dukha pa rin sa puso. Ang babaeng hindi niya makalimutan kahit ilang taon na ang lumipas. Panoorin mo hanggang dulo kasi baka ikaw rin may ganitong alaala. Ang ulan sa Maynila ay parang alaala, hindi mo alam kung kailan darating, pero kapag dumating na, basang-basa ka na. Sa ika-negatibo, apatnapu't dalawa palapag ng gusali ng Monteverde Holdings sa Makati, nakatayo si Rafael Monteverde sa harap ng malaking salamin na bintana. Sa labas, nakikita niya ang buong lungsod na ginagahaman ng ulan. Sa loob naman, nakikita niya ang sarili niyang refleksyon, maayos ang buhok, mamahaling suit, relo na nagkakahalaga ng kotse. See you. Successful. Perfect husband. Perfect father. Pero bakit parang may kulang pa rin? Hawak niya ang isang maliit na sobre na kulay cream. Matagal na itong nakaimbak sa pinakasikretong drawer ng opisina niya. Hindi niya binubuksan kahit kailan hanggang ngayon. Dahan-dahan niyang binuksan. May isang litrato sa loob. Isang babae. Nakangiti. May hawak na payong na kulay dilaw. Sa likod ng litrato, sulat kamay na parang bata pa rin. Para kay Raf. Sana lagi kang masaya. Lia, dalawang libo at labinlima. Parang sinuntok ang dibdib niya. Sir, ready na po ang conference call sa Singapore, sabi ng sekretarya niya na si Marlene mula sa pinto. Marlene. Five minutes. Isinilid niya ulit ang litrato sa sobre, ibinalik sa drawer, at kinulong ng tatlong kandado ng alaala. Pero huli na. Bumalik na ang lahat. Bumalik sa taong dalawang libo at labinlima. Sa probinsya ng Batangas. Sa maliit na bayan ng San Nicolas kung saan ang hangin amoy dagat at ang mga tao simple lang ang pangarap. Si Rafael noon ay dalawampu't lima years old pa lang. Bagong graduate ng Business Administration sa La Salle, pero hindi pa siya ang Rafael Monteverde na kilala ng buong bansa. Noon, construction worker pa siya sa site ng tatay niya. Pawis, putik, at araw-araw na pagod. Pero masaya siya. Kasi kasama niya si Lia. Si Natalia Cruz. Ang babaeng may ngiti na parang araw sa umaga. Ang babaeng laging may dalang packed lunch kapag Sabado, adobong manok at kanin na niluto ng nanay niya. Ang babaeng kahit simpleng shirt lang at maong na punit-punit, parang modelo pa rin sa mata niya. Raf! Kain tayo, sigaw niya noon habang nakaupo sa tabing dagat ng San Nicolas, paa nila nakababad sa tubig. Hindi pa ako tapos magbuhat ng semento, Lia. Mamaya na, sagot niya habang pinupunasan ang pawis sa noo. Eh mamatay ka naman sa gutom. Halika na, may surprise ako. Tumakbo si Lia palapit sa kanya, hawak ang maliit na basket.
Binuksan niya ito at may inilabas na maliit na cake na gawa sa palayok. Happy tatlo Montsari, yung Monteverde, sabi niya habang nakangiti. May kandila pa na nakasaksak sa gitna. Isang kandila lang. Kasi iyon lang ang afford niya. Natawa si Rafael. Montsari talaga. Babae ka talaga. Naman. Importante yan. Kasi bawat buwan na kasama kita, parang panalo na ako sa loto. Tinikman niya ang cake. Matamis. Pero mas matamis ang ngiti ni Leah. Noon yon. Noong simple pa ang buhay. Noong ang pangarap niya lang ay makapagpatayo ng sariling bahay para kay Leah. Noong ang pinakamalaking problema nila ay kung paano makapag-date kapag linggo nang hindi nahuhuli ng tatay niya. Pero nagbago ang lahat nang dumating ang sulat mula sa tiyuhin niya sa Maynila. Rafael, anak ng kapatid ko. May trabaho ako para sa'yo dito. Malaking kumpanya. Malaki ang sweldo. Pwede kang umakyat agad. Sayang ang talino mo dyan sa probinsya. Isang linggo siyang hindi nakatulog. Leah, paano kung umalis ako? Tanong niya isang gabi habang magkayakap sila sa ilalim ng puno ng kaimito. Paano kung hindi? Balik tanong ni Leah. Raf, alam ko namang mas malaki ang pangarap mo kaysa dito. Alam ko namang hindi lang para sa akin to, para rin to sa pamilya mo. Sa nanay mo na may sakit. Sa mga kapatid mo na gusto mong makapagtapos. Pero paano tayo? Maghihintay ako. Promise. Dalawang taon lang naman. Tapos babalik ka, magpapakasal tayo, at magkakaanak tayo ng tatlo. Dalawang babae, isang lalaki. Tapos itatayo natin ang bahay natin sa tabing dagat. Yung may malaking bintana para kita ko lagi ang dagat at ikaw. Niyakap niya si Leah ng mahigpit. Dalawang taon. Promise ko yan. Pero ang dalawang taon ay naging tatlo. Ang tatlo ay naging lima. Dahil sa Maynila, nakita niya ang ibang mundo. Nakita niya ang pera. Ang poder. Ang mga taong handang sumamba sa'yo kapag mayaman ka na. At nakilala niya si Clarice. Si Clarice Alvarez Monteverde ngayon. Ang asawa niya. Ang babaeng perpekto sa paningin ng lahat. Maganda. Educated. Mayaman din, anak ng may-ari ng pinakamalaking real estate company sa bansa. Rafael, ikaw na ang pinakabatang I sa history ng kumpanya natin, sabi ng ama ni Clarice isang gabi sa dinner. Kung papayag ka, gusto kitang maging successor. Isang gabi lang yon. Isang baso ng wine. Isang halik na akala niya ay hindi magiging seryoso. Pero nagising siya kinabukasan na kasama si Clarice sa isang kama. May singsing na sa daliri. May kontrata na sa mesa. May kasalan na nakaplanong sa loob ng tatlong buwan. Hindi niya alam kung paano nangyari. O alam niya pero ayaw niyang aminin. Tinawagan niya si Leah noon. Paulit-ulit. Walang sagot.
Pumunta siya sa San Nicolas. Wala na raw doon ang pamilya ni Leah. Lumipat na raw sa ibang bansa. Walang nag-iwan ng address. Walang nag-iwan ng sulat. Parang nawala na lang siya sa mundo. At si Rafael, sa takot na mawala ang lahat ng pinaghirapan niya, tinanggap ang kasal. Tinanggap ang buhay na inalay sa kanya. Tinanggap ang titulo. Ang pera. Ang poder. Pero hindi niya tinanggap na kalimutan si Leah. Kaya tuwing umuulan, naririnig niya pa rin ang tawa niya. Tuwing nakakakita siya ng payong na kulay dilaw, naaalala niya kung paano siya tinawag na M M Monteverde, habang may cake na gawa sa palayok. At tuwing tinitingnan niya ang anak niyang si Sofia na anim na taong gulang na, nakikita niya ang mga mata ni Leah. Kasi hindi niya alam na may iniwan siyang hindi lang alaala. Sa opisina ni Rafael, tahimik na tahimik. Alas otso na ng gabi. Umuwi na ang lahat. Pati si Marlene, pinapauna na niya. Pero siya, nakaupo pa rin sa swivel chair niya. Hawak ang cellphone. May message siyang hindi pa binubuksan mula kanina. From Clarice. Love, uwi ka ba ng maaga? May surprise ako sa'yo. Miss na kita. Your wife. Tiningnan niya ang picture niya nila ni Clarice sa wallpaper. Maganda. Masaya. Perfect. Pero bakit parang may tumutusok sa dibdib niya? Binuksan niya ang drawer ulit. Kinuha ang sobre. Tiningnan ang litrato ni Leah. Pasensya na, bulong niya. Pasensya na kung hindi ko natupad ang dalawang taon. Biglang may kumatok sa pinto. Sir Rafael, tawag ng bantay. May naghahanap po sa inyo. Babae po. Sabi niya matagal na kayong magkakilala raw. Napatingin si Rafael sa pintuan. Parang nawala ang hininga niya. Hindi pwede. Hindi pwede siya to. Dahan-dahang binuksan ng bantay ang pinto. At pumasok ang isang babae na may hawak na maliit na payong na kulay dilaw. Matangkad pa rin. Mahaba pa rin ang buhok. Pero may mga kulay na ng pagod sa mukha niya. May mga linya na ng mga taong lumipas. Pero ang mga mata ang mga mata pa rin yon. Ang mga matang minsan niyang iniwan. Leah, nanginginig ang boses ni Rafael. Tumango ang babae. Matagal na tayong hindi nagkita, Raf. Parang nanlalambot ang mga tuhod niya. Tumayo siya pero parang natumba. Paano paano ka nakarating dito? Paano mo nalaman? Hinintay kita ng limang taon, Rafael, sabi ni Leah habang nakatingin sa mga mata niya. Limang taon akong naghintay na bumalik ka. Pero hindi ka bumalik. Tapos nakita kita sa Rie, si na raw. May asawa na raw. May anak na raw.
Tapos napagod na akong maghintay. Leah, pakinggan mo muna ako. Hindi na kailangan. Inilabas ni Leah ang maliit na bag niya. May inilagay sa mesa. Isang maliit na kahon. Para sa'yo to, matagal ko nang gustong ibigay. Binuksan ni Rafael ang kahon. Isang maliit na sapatos ng bata. Kulay asul. May sulat sa loob. Para kay Daddy. From your son, Mateo. Isa zero years old na siya. Parang binuhos ng malamig na tubig si Rafael. Anak ko, anak natin. Tumango si Leah habang may luha sa mga mata. Nung umalis ka, dalawang buwan na akong buntis. Hindi ko alam kung paano sasabihin. Tapos nawala ka na. Walang numero. Walang address. Wala akong maabot. Kaya lumipat kami ng nanay ko sa Canada. Doon ko siya pinalaki. Mag-isa. Paano paano mo napalaki? Paano? Maraming trabaho. Maraming pagod. Maraming gabi na umiyak ako habang natutulog si Mateo. Pero alam mo ba, Raf? Kahit anong hirap, hindi ko pinagsisihan. Kasi kahit papaano, may parte ka pa rin sa akin. May parte mo pa rin sa mundo. Hindi na nakapagsalita si Rafael. Lumuhod siya sa harap ni Leah. Hawak ang maliit na sapatos. Pasensya na, bulong niya. Pasensya na kung iniwan kita. Pasensya na kung hindi ko alam. Pasensya na kung kung mas pinili ko ang pera kaysa sayo. Hinawakan ni Leah ang mukha niya. Hindi kita sinisisi, Raf. Alam ko namang mahal mo ako. Alam ko namang mahal mo pa rin ako. Pero may pamilya ka na. May asawa. May anak. At ako may anak tayo na hindi mo pa nakilala. Leah, gusto kitang makita ulit. Gusto kong makilala si Mateo. Gusto kong... Rafael, putol ni Leah. Hindi na pwede. May buhay ka na. May buhay na rin ako. Pero gusto ko lang malaman mo na hindi kita kinalimutan. At hindi rin kita kinanti. Biglang may tumawag sa cellphone ni Rafael. Si Clarice. Love. Nasaan ka na? Kanina pa kita hinintay. May sorpresa ako sa'yo. Tiningnan ni Rafael si Leah. Tiningnan ang sapatos. Tiningnan ang singsing sa daliri niya. Leah, please bigyan mo ako ng pagkakataon. Umiling si Leah. Hindi na para sa atin to, Raf. Para kay Mateo. Kung gusto mong makilala siya bilang ama niya, handa akong maghintay ulit. Pero hindi na bilang babae mo. Bilang nanay lang ng anak mo. At umalis si Leah. Kasama ang payong na kulay dilaw.
Naiwan si Rafael na yakap-yakap ang maliit na sapatos. Habang umuulan pa rin sa labas. Isang linggo pagkatapos ng gabing yon, nagbago ang buhay ni Rafael. Hindi na siya ang dating C na palaging nakangiti sa harap ng kamera. Hindi na siya ang dating asawa na laging yes, love kay Clarice. Sa bahay nila sa Forbes Park, tahimik na tahimik. Rafael, ano bang nangyayari sa'yo? Tanong ni Clarice isang gabi habang magkatabi sila sa kama. Kanina ka pa tulala. May problema ba sa kumpanya? Umiling si Rafael. Wala. Eh bakit parang iba ka? Bakit parang hindi ka na masaya? Dahan-dahang humarap si Rafael kay Clarice. Clarice, may anak ako sa iba. Parang binuhos ng malamig na tubig si Clarice. Ano-anong ibig mong sabihin? Matagal na to, bago pa tayo. May babae ako noon. Iniwan ko siya. Hindi ko alam na buntis siya. Ngayon-ngayon ko lang nalaman. May anak na kami. Sampung taon na. Tahimik si Clarice. Tumingin sa kawalan. Clarice, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Hindi ko alam. Pero gusto kong responsibilidadan. Gusto kong makilala siya. Gusto kong... Gusto mong bumalik sa kanya? Tanong ni Clarice habang may luha sa mga mata. Hindi. Hindi na pwede. May pamilya na tayo. May Sofia. Pero anak ko siya. Dugtong ko siya. Tumango si Clarice. Kung yan ang gusto mo, tutulungan kita. Kasi mahal kita, Rafael. At kung mahal mo ang anak mo, tutulungan kita. Hindi makapaniwala si Rafael. Talaga? Basta huwag mo akong iwan. Huwag mo kaming iwan ni Sofia. Niyakap ni Rafael si Clarice. Salamat. Salamat sa pangunawa mo. Kinabukasan, pumunta si Rafael sa maliit na kondo sa Quezon City kung saan nakatira si Lea at si Mateo. Kinakabahan siya. Hawak ang laruan na binili niya, remote control car, na matagal ng pangarap ni Mateo base sa kwento ni Lea. Kumatok siya. Binuksan ni Lea ang pinto. Raf, dumating ka. Tumango siya. Pwede ba pwedeng makilala ko siya? Tumango si Lea. Mateo! May bisita ka. Lumabas ang isang batang lalaki. Matangkad. Moreno. May mga mata na kamukhang kamukha niya. Mateo, ito si Tito Rafael, sabi ni Lea. Lumapit si Mateo. Kamusta po? Kinabahan si Rafael. Mateo, anak, ako ang tatay mo. Tumingin si Mateo kay Lea. Mommy, totoo ba? Tumango si Lea habang may luha. Anak. Tatay mo siya. Lumuhod si Rafael.
Mateo, pasensya na kung ngayon ko lang nalaman. Pasensya na kung hindi kita nakita nung baby ka pa. Pero gusto kitang makilala. Gusto kitang mahalin. Kung kung papayag ka. Tiningnan siya ni Mateo. Tapos biglang yumakap. Tatay. At doon na bumuhos ang luha ni Rafael. Niyakap niya ang anak niya. Ang anak nila ni Leah. Mula noon, naging regular na si Rafael sa buhay ni Mateo. Tuwing Sabado, dinadalhan niya ng laruan. Tinuturuan ng basketball. Pinapakinggan ang mga kwento sa school. Si Clarice, tinanggap si Mateo bilang parang anak na rin. Tinuturing na kuya ni Sofia. Si Leah nanatiling malapit pero may hangganan. Kaibigan. Kapwa magulang. Hindi na higit pa roon. Isang araw, sa tabing dagat ng San Nicolas, sa parehong lugar kung saan sila unang nag-date, magkaharap sila ni Leah. Salamat, Leah, sabi ni Rafael. Salamat sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon. Ngumiti si Leah. Salamat din, Raf. Dahil kahit hindi tayo ang naging wakas ng isa't isa, naging wakas tayo ng isang magandang kwento. Tumingin sila sa dagat. Magkahawak ang kamay pero hindi na bilang magkasintahan, kundi bilang dalawang taong nagmamahal sa iisang bata. At sa likod nila, tumakbo si Mateo habang hawak ang payong na kulay dilaw. Tay! Mommy! Halika na! Mag-swimming tayo! Tumawa si Rafael. Tumawa si Leah. At sa unang pagkakataon pagkatapos ng maraming taon naramdaman ni Rafael na buo na ang puso niya. Hindi dahil nakita niya ulit si Leah, kundi dahil niyakap niya ulit ang sariling anak. At sa wakas natupad ang pangarap nila. Hindi bilang magkasintahan, kundi bilang pamilya. End of story. Maraming salamat sa panonood. Kung naantig kayo sa kwento ni na Rafael at Leah, ay like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwentong ganito. Comment below kung may alaala ka rin na hindi mo malimutan.